Mas pinili ng buong grupo ng Team Save Cabanatuan na simulan sa paghingi ng basbas ng simbahan ang kanilang pangangampanya na isinagawa sa Santo Niño Church, Kapitan Pepe noong March thirty. Ayon kay Mayoralty Candidate Philip Dobol P. Piccio, pagdarasal sa Panginoon ang isang instrumento at solusyon na makatutulong upang manalo ang katotohanan. Matapos ang misa alas siyete ng umaga ay sumabak na sa house-to-house campaign sa iba't ibang barangay sa naturang lungsod ang buong kandidato. Walang sinayang na oras ang grupo upang magpakilala at maglahad ng kanilang mga plataporma at magagandang hangarin para sa mga Cabanatueño.
Magdasal upang panindigan po ng ating Panginoon ang hustisya, ang katotohanan na pinaglalaban natin para nang sa ganon makamit natin ang tunay na hustisya dito sa Cabanatuan.
Sa Aduas Norte, Aduas Sur at Aduas Sentro ang unang dinalaw ng Team Save Cabanatuan. Dito naghayag ng kanilang hangarin ang mga kandidato kung paano sila makatutulong sa problemang nararanasan ng lungsod.
Ang hinihiling lamang po sana namin ay makasama po namin kayo hanggang sa dulo ng laban, hanggang sa makamit natin ang tagumpay ng isang bagong Cabanatuan. Dalangad po natin ay isang lipunan, isang pamahalaan, isang lungsod na nagkakaisa at nagtutulungan na sa puso ng bawat mamamayan ay kapamilya ang pagtuturingan.
Ako po ay nandito, binigyan po ng misyon ng ating mahal na Gobernador Cherry at Gobernador Oyi upang kinatawan sa lahat ng L G B T. Bakit po? Dahil po ang L G B T nga po ay may kinakaharap na sulu-, ah, problema patungkol po sa tumataas po na hanay ng mga kaso ng H I V dito sa lungsod ng Cabanatuan. Kaya po ako'y nandito para gamitin ang aking boses upang sila ay mapangalagaan.
Jubal Esteban po, kung saan nagmula sa pamilyang uh, Arroyo. Pag sinabing Esteban, nirerespeto, ginagalang. Dahil po ang Esteban, ganun din ang binibigay namin sa mamamayan ng Cabanatuan.
Ako po si Allen Tolentino, pitong taon, naging tulay po ng serbisyo ni Doc Anthony Matias Umali sa lungsod ng Cabanatuan. Ang tututukan ni Allen Tolentino, libreng edukasyon sa kabataan. Kailangan natin ng libreng ospital, libreng gamot, libreng dialysis, yung mga pangunahing pangangailangan na talagang kailangan po ng mga simpleng mamamayan. Alam po ninyo, bilang isang kabataan, ang maipapangako ko lang sa inyo, yung serbisyo ng kabataan, ibibigay natin sa lungsod ng Cabanatuan.
Sa pangangampanya ng grupong Team Save sa ikatlong araw ng campaign period ay kinamusta naman ang barangay ng Cruz Roja, Daan Sarile at Lourdes.
Pagbati na may mga ngiti.
Na yan po ang magiging inspirasyon ko para muling tumandig, tumindig sa konseho, maging boses ng mamamayan para po ipaglaban ang inyong karapatan. Si Ariel kahit kailan hindi sumusunod sa maling utos, sa tama lang tayo kaya tayo nandito.
Pero yung uh, sabi ko nga, ang gusto ko lang dito sa lungsod ng Cabanatuan, magkaroon ng kasangga, yung mga katulad po nating simple at pangkaraniwang mamamayan ng Cabanatuan.
Nais ko po ipagpatuloy ang magandang adikain at simulain ng aking ama. Sana po, ibigay niyo po sa akin ang inyong pagtitiwala at ibigay niyo po sa akin ang mahalaga niyong boto sa darating na Mayo at trese.
Makikita ang suporta ng mga residente sa bawat barangay na lubos ang pakikiisa sa mga aspiranteng kandidato na mula sa Team Save.
Idol Double P, ipaglalaban ang kalayaan, kanyang ihahayag ang tinig ng mamamayan.
Samantala, sa ikaapat na araw ng pangangampanya ng mga lokal na kandidato, ang grupo ng Team Save Cabanatuan ay tumungo sa barangay ng Bantug Norte, San Isidro at Valle Cruz upang suyuin at ibahagi ang kani-kanila mga naisin na ipatupad sa lungsod.
Ako po ay walang ilalahad na plataforma, pero ang aking buong puso ay ibibigay na paglingkuran kayo.
At ako po ay lumalaban bilang konsehal ng lungsod ng Cabanatuan upang maipagpatuloy ko po ang programa ng aking ama na patuloy na maging tinig ng kabataan at maging gabay ng katandaan. At kung ako po ay sakaling palarin at, i- at ipahiram niyo po ang inyong pagtitiwala, ang aking pong unang komite ay ang Youth and Sports Development. Ito po ay aking bibigyan ng pansin upang payabungin at palakasin ang ating lungsod.
Si Janjan Cecilio po ay uh, nagpapasalamat siyempre dahil po nung unang laban po natin noong twenty thirteen, ako po ay inyong sinamahan, sinuportahan, binigyan ng uh, tiwala at uh, ginawa niyo hong konsehal ng bayan.
Muli po ako si Norte Veneracion Castillo. Tulungan niyo po sana ako na makabuo po tayo ng Castillo dito sa lungsod ng Cabanatuan. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Tatagal ang campaign period hanggang May eleven.
Pag ako naging mayor, unang iimbestigahan ko, Celcor! Dahil hindi pwedeng parusahan ang Cabanatueño tungkol sa presyo ng kuryente.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.